Mga kaubayan, habang ako'y naglalakad at pauwi na sa aming bahay, kasi galing po ako sa ating kababayan na nangangailangan ng tulong, habang ako po'y naglalakad at pauwi na, ay nadaanan ko po ito sa bakod lamang po. Mga kaubayan, nadaanan ko po itong blue Ternate na ito mga kaubayan, no? Hindi po nila pinapansin itong blue Ternate na ito, natutuyo lamang po. Kaya nandito na po sa labas ng bakod, kaya kukunin ko po itong blue Ternate na ito kasi marami po eh, ayan oh. Marami po. Itong blue Ternate na ito mga kaubayan ay napakabisa po ito na panglunas sa loob ng ating katawan. Ito po ay ilina, uh, ilinalaga po o kaya binabanlian lamang po ng tubig na mainit sa tasa. At ito po ay iniinom para sa mga taong hindi po napagkakatulog itong blue Ternate na ito. Yung mga tao po na may diferensya po sa loob ng tiyan ay yung mga bloated po, may kakayahan po itong blue Ternate na ito mga kaubayan na uh, ilabas yung mga ipinasok natin sa loob ng tiyan na hindi magaganda. Yung mahangin po, yung mahangin sa loob ng ating tiyan ay may kakayahan po itong blue Ternate na ito. Yung matataas po ang acid po. Yung hindi po napagkakatulog, yung, yung medyo mahina po yung kanilang mga memorya mga kaubayan. Subukan po natin. Subukan nyo po itong blue Ternate na ito. Ang proseso po ng paggamit nito mga kaubayan ay linalagay po lamang sa tubig na mainit. Ito, itong blue Ternate na ito, linalagay po sa tubig na mainit. Itong tatlong piraso na ito, okay na po yan. Linalagay po sa tubig na mainit at saka po iniinom. Parang tsa po mga kaubayan, kukunin ko po ito at iinumin ko po ito mga kaubayan, itong blue Ternate na ito. Parang tsa po ang paggamit lamang po nitong blue Ternate na ito. Kaya kung may mga blue Ternate po kayo na nakikita sa inyong mga daanan mga kaubayan, ay kunin nyo po, kunin nyo po kasi napakaganda po ito sa loob ng ating katawan. Napakarami po mga kaubayan, no? Hindi po nila pinapansin kasi hindi po nila alam siguro ito, na ito ay mabisang panggamot sa mga hindi na pagkakatulog, yung mahina pong memorya mga kaubayan, ay ito po ang ipinapainom namin.
Yung mga mahina pong memorya, ito po ang ipinapainom namin. Linalagay lang po namin sa tasa ito at saka po namin ipinapainom. Yung kulang po sa tulog, yung hindi po napagkakatulog mga kaubayan, ito din po, ganun din po ang proseso niyan, ay ilinalagay namin sa tasa, saka po namin buhusan ng tubig na mainit. Ganun din po mga kaubayan kung ikaw ay mahangin sa loob ng tiyan. Halimbawa, mahangin po sa loob ng tiyan mo, ay ito po, kasi pag yung hangin na yon, nakalanghap ka po ng masamang hangin, talagang dadapuan ka po ng sakit na matindi sa tiyan po mga kaubayan. Kaya sa pamamagitan ng Blue Ternate na ito, kung may Blue Ternate po kayo, huwag po ninyong baliwalain. Maganda po ito sa katawan mga kaubayan, Blue Ternate. Marami pong salamat.